La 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 la. Ah! Dito na pala yung bahay natin. Dito na tayo titira. Hello! Okay. Dito na kita.
B. M. Dito na katulog.
Ah, dito na tayo tutulog. Oh, may kapitbahay pala tayo. Unsa ikaw? Uy! Wow! Ang galing yan pagkain. Wow, sarap naman nito. Are you Ben?
Kala mo, mamamatay ka rin. Lalagyan na kita ng asido. Pamamatay ka rin.
Papa. Pa. Papa. Papa.
Hala! Hala! Patay na siya! Akala mo, hindi ka mamamatay na. Ha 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 ha! Saya! Siya yung pumatay! Siya! Bakit ako? Bakit mo ako sinisisi? Ako yung pumatay sa kanya! Bakit? Ha? Wait lang ha. Gusto mo ba barilin ko? Ha? Alam ko ikaw yung pumatay. Bakit wag mo nang sabihin ang totoo? Totoo yun! Paano mo maiimbestigahan? Wala kang pang-imbestiga. Hoy! Pulis kami! Sumuko ka na! Sumuko ka na! Akala mo susuko rin ako? Ano ako? Tanga ba? Suko ka kung hindi. Pulis ako ha? Paano naman ako magsusuko? Wala naman na kayo karapatan para sumuko ko. May karapatan kami! Kasi hindi ka pulis! Kami ang pulis! Gusto mo ba? Baba! Ah!
Yung dalawa. Ay!
Ka pala ah.
Bahala ako! Artista.
Salamat po, pulis. Salamat pong ano man. Gawain ko po yun. Gawain ko po. Gawain ko na po ikaw. Ah, hindi na siya humihinga. Ah, dito na po ako. Tapos na po ako mag-aral. Papa. Nabubuhay ka pa, Papa. Iingatan kita. Papa ko. Papa, mahal na mahal kita.